Ulit, so buksan na natin. Ano kaya ito, guys?
Diyos, kaya na lang yan, Han.
Ano kaya ito? Excited ako.
Ano kaya yan?
Paniihi!
<laughs> Sino?
Papa!
Bakit
Paniihi!
mayroon ka niyan?
Paniihi!
O, open mo na, pakita mo na sa guys.
Okay. Guys, ito yung paniihi ko.
Sabihin nila, bakit mayroon ka niyan?
Nang iihi pa kasi ako, guys, eh. Oh.
<laughs> Tingnan ko nga, open mo nga. Ah, nag-iihi ka pa kaya mayroon kang ganyan.
Ang laki!
Ah, malaki pala siya. Mahaba.
Ang haba!
Oo.
Ang lambot-lambot pa niya.
<laughs> Ah, ang lambot pa niya. O, pakita mo na sa kanila. Maganda ba siya?
Apa.
Oo.
Kulay heart.
Kulay heart. Design niya heart, color pink. Wow. O, hindi ka naiihi ha? Ay. <laughs> O, babay na ikaw.
Pwede to ihian, kaya lang pwede to ihian. Hindi pumupunta dito. Pero pwede pa sa labahin.
Ah, pwede labahan. Ang galing naman ng bibi ko.
Tapon na natin, guys.
O, magbabay na ikaw sa guys.
Bye, guys!